bye uh -huh.

Oo <laughs> na. Hahaha! <laughs> hindi lang pala guys. Pero ano? One, two, three. Tuloy ka. <Kaya>, oo, <laughs> oo, oo. Tapos alis ka. ka. May o. May o. O. na yung namin hindi? Okay. Hindi. Pila tayo. Pila tayo. Pila tayo. Kasi kamusta mga... mga lola mo? Hahaha! <laughs> <Paganda> na ah! 🎵🎵 Kaya kamusta, Ellie? Oo. Kamusta? Kamusta nangyayari Hi! G-Well ulo. Ako uli, ako si Yung Butang. Sige na, mag i ko tayo. Practice ko na. Dito, so, social diving parang. Para maganda si g mag mag para dito. Dito nga natin Paano na dito yan? Dito, yung... nakatayin. No? Mas malaki Nandito eh. pala. Ako